Kaning punduka sa gabi, mao na ni, masud-an na ni siya. Kay kani iyang gamot, mao ni siya takway. Bahalag unsa ni siya kalapok, kakatol ug kabanwa, basta walay bitin, aw sud-an na ni, sige atak! Guys, ayan, andito na kami sa palayan. Ayan nyo guys, napakadaming okra. Ayan, maliliit pa lang to guys. Nagsisimula pa lang ito guys, no? Nagsisimula pa lang na munga ang okra. So ayan, napakadaming gulay dito guys. So, kung ano makikita natin na gulay ngayon, syempre dadalhin natin para pang-ulam mamayang hapon. So ayan. Guys, sa likod ko guys, no, tingnan nyo, napakagandang view ng palay guys. Ayan. No, yung iba dito guys nag ano na, nag ano matawag dito? Nag-ani na sila guys ng kanilang palay yung iba dito guys. Yung iba naman is kakabunga pa lang ng kanilang palay. Diri tatina.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day.
Dili nami kay napuno naman yung balde. Bitaw, joke ra bitaw to, bisag 5 lang kilo gud tunga sa balde. Kapoy ba kay tuwad-tuwad didto. Mao ning tunga sa balde nga takway akong nakuha, daghan man diay no. Bitaw, joke ra to ha. Sa ako sa gisaglan og lain nga gulay sa daraton takway nga gihiwa-hiwa. Daghan siya oy, usa ni ka pamilyahan ang makakaon atay okra, talong ug alugbati. So atong rekados kay simple lang kaayo, pang probinsya ba. Kamatis, ahos ug bombay. Sige, magsugod na tagluto.
Ato na nang giunag lunod ang bombay ug ahos ug luya, and then ang atong takway. O di ba, kamatis, talong, okra. O dayon atong gimikos-mikos, pabson-hubson na lang nato na siya, guys, dayon alugbati. O di ba? Luto na pagkadali ra, sud-an ra dayon. O kakaon ning tibuok pamilya. So ayan guys, gihaon na nako pagkalami ani, guys, no. Yan, mga unta.